Ano ba?
Bakit ba?
Ano yun? Pagod ako.
Pagkakataon na natin to eh.
Matulog ka na. Inaantok na ako.
Tara, tara na. Ang lamig-lamig ng panahon, oh. Yun na. Isa lang eh.
Maghapon ako naglaba, pagod ako.
Ito pagkakataon natin. Tulog na yung mga bata.
Mm, bukas na.
Eh na. Hindi naman hindi na. Ito, oh. Kung kailan malamig, tsaka tinatamad. Ang sarap-sarap nga mag, ano eh, labing-labing.
Masama nga yung pakiramdam ko.
Masama ang pakiramdam.
Pagod ako, inaantok na ako.
Yeah. Hmm, bagong ligo ko. Hmm, ang bango-bango.
Inaantok na nga ako.
Ang bango-bango pa naman, oh.
Ang kulit naman eh. Ang kulit ha. Sabi niya, pagod ako, inaantok ako eh.
Oh no. Oh, kung kailan pagkakataon, eh. Wala ka nga dyan. Tulog na lang.
Uy!
Ano?
Ano?
Ano, ano?
Bakit tumigil ka na?
Sabi mo ayaw mo, pagod ka.
Ano ba naman ito? Nakakainis.
Ano nakakainis? Ikaw may ayaw eh. Basta lang matulog.
Nagpapabebe lang naman ako eh. Dapat pinipilit mo ako.
Pinipilit. Ayaw mo nga, pinipilit na nga kita. Ayaw mo pa eh.
O tapos sumuko ka naman agad.
Hindi, ayaw mo eh. Tulog na lang tayo. Ayaw mo pala eh.
Gara naman ito. Ano, siguro may iba ka na.
Oh no. Hindi, may iba na.
May iba ka na ano?
Ba't ba? Ba't maging may kakaiba eh? Ayaw, ikaw nga may ayaw. Gumag...
Eh, ba't hindi mo ako pinipilit? Dapat pipilitin mo ako.
Gumagawa ko ng kwento ah.
Sumus- sumusuko ka naman agad. Nagpapabebe lang naman eh.
Papa, baby.
Doon ka na sa iba mo.
Gumagawa ko ng ano ah. Kwento ah.
Magawa ng kwento.
Eh, ano gusto mong gawin natin ngayon?
Eh, di pilitin mo ko. Di pilitin mo ko. Di pilitin mo ko.
Pilitin. Ako naman pinipilit eh.
Pilitin mo naman. Siyempre, lambingin mo ako. Halikan mo ako dito, tas dito. Yung ganon. Hindi yung, hindi yung ganon. Dapat may lambing dito. Oh, kiss mo ako dito, dito, dito.
Ang gawin lang pala eh.
Ganon.
Ito ba?
O yan?
Diba? Ganito? Ganito? Hmm, ganun lang pala gusto mo eh.
Eh, siyempre, wala ka naman walang ano kasi.